I'll touch myself na lang.
Di ano yan, nilalagnat kasi siya. Eh gusto niya ipacheck sa akin kaso di ako nakapunta dahil di pa ako tapos sa set.
Smoke then
Di ano yan, yosi break namin yan tuwing matatapos kami sa set, meron kaming fax, hindi fax. Kaya about mga Philippine history, mga ganong tanungan.
Tama na nga lahat ng kasinungalingan mo. Eto love. Ilagay ko na yung baon mo dyan. Ah, may panyo na rin dyan. Baka pagpawisan ka sa set.
Grabe ka talaga, love. Alam mo, minsan napapaisip ako, paano ako nakahanap ng girlfriend na kagaya mo?
Yung trabaho mo, pangarap mo yan. Kaya dapat nandito lang ako para suportahan ka. Team tayo, di ba?
Salamat ah. Love, alam mo, hindi ko ito magagawa nang wala ka. Love you.
Alam mo, proud na proud talaga ako sa kanya. Ang galing kaya niya umarte, di ba?
Alam mo, ako din proud din ako <laughs> sa'yo. Kasi hindi lahat ng girlfriend kaya yung ginagawa mo.
Madali lang naman suportahan sa gusto niya yung mahal mo, ha?
Pero hindi naman sa puntong makikipag-sweet-sweetan siya sa ibang babae.
Alam mo, naniniwala akong magiging malaking artista siya balang araw. Magiging successful siya. Kaya kailangan ko lang maniwala.
Bahala ka.
Love, napansin ko lang, parang ang tahimik mo ata lately. Okay ka lang ba?
Ano, pagod lang, love. Ang dami kasi namin eksena ni Maris. Gusto perfect lagi.
Si Maris? Hanggang dito ba naman sa bahay, siya pa rin yung topic natin?
Eh, trabaho lang to. Jam, please lang, pwede bang tigilan mo yung pag-iisip mo ng ano-ano?
Anthony, ako pa rin ba yung mahal mo? Kasi parang ako lang yung nakakaramdam na nasa relasyon tayo eh.
Ano gusto mong sabihin? Hindi naman kita niloloko. Tsaka, bakit ang hilig kong mag-isip ng mali?
Eh kung ganun, bakit parang siya lagi yung inuuna mo? Parang ako lang yung nasa relasyon natin.
Pagod na ako! Jam, di mo naiintindihan yung trabaho. Pressure na pressure ako!
You look so tired. I want to baby you. Perfect timing. Look, you forgot your sweater. That was so hot. Smoke then fuck? I'll touch myself na lang. Anthony, ano to? Huwag mo sabihin script din to, ah.
Jam, hindi mo dapat pinapakialaman yan. Hindi mo alam yung mga totoong nangyayari eh.
I'll touch myself na lang.
Hindi, ano yan, dinalagnat kasi siya. Eh, gusto niya ipacheck sa akin kaso hindi ako nakapunta dahil di pa ako tapos sa set.
Smoke then fuck.
Hindi, ano yan, yosi break namin yan tuwing matatapos kami sa set, meron kaming fax hindi fuck. Kaya, about mga Philippine history, mga ganong tanungan.
Tama na nga lahat ng kasinungalingan mo. Trabaho, chemistry, love team, lahat yun kasinungalingan. Sinira mo lang yung tiwala ko. Sama.
Maris, may problema tayo.
Yes?
She knows na. Di ako nakapag-delete ng message. I'm sorry.
What? I told... Can we meet?
Okay, sige. Bye.
Anong ginagawa niyo dito? Hindi ba tapos na tayo, Anthony?
Jam, please. Mag-usap tayo. Di ko naman gusto umabot sa ganito eh.
Hindi na kailangan. Wala na kayong dapat ipagpaliwanag. Nakita ko na lahat.
Jam, di mo naiintindihan. Mali ka nang iniisip. Yung sa amin ni Anthony, trabaho lang lahat yun.
Trabaho? Ganito ba sa inyo yung trabaho? Smoke then fuck? I'll touch myself na lang? Trabaho to? Parang sobra naman ata pagiging dedicate mo, Maris.
Jam, please. Ayoko ng gulo. Tsaka, alam mo yan, di ko naman gusto masaktan ka eh.
Di mo ginusto. Pero ginawa mo. Niloko mo ako, pinaikot mo yung ulo ko sa mga kasinungalingan mo. Ginawa ko namang lahat ng pagsuporta para sa iyo, ah. Pero anong ginawa mo?
Jam, baka pwede natin itong pag-usapan at mag-move on sa nangyari.
Move on? Hindi ko kailangan mag-move on. Kayong may kasalanan dito. Hindi ako magiging parte ng mga kababawan niyo.
Jam, Jam. Mahal kita. Hindi ko kayang mawala ka.
Mahal mo ko. Pero niloko mo ko.
Alam mo, ang pagmamahal hindi nasusukat sa salita lang, Anthony. Tapos na tayo.
Jam!
So, ano nang gagawin natin? Paano kung lumabas yung mga screenshots? Sinabi ko na sa'yo, i-delete mo yung convo natin eh.
Gagawin natin? Wala. Kasalanan natin to. Kasalanan mo to. Alam mo, nananahimik lang ako pero patuloy ka pa rin nag-aakit sa akin. Kaya tanggapin natin tong kasiraan natin.
Ako? Ako lang ba yung nagmali dito? You know that, Anthony! Ilang beses kita tinatanong kung wala na kayo ni Jam. Yan pala kayo pa din. So ano? Ha? Michael, ano?
Harapin mo yung mag-isa mo.
Anthony, isa bumalik ka dito! Sige! Una!
Grabe ka talaga. Ay, grabe ka talaga. Grabe ka talaga, love. Isa pa.
Alam mo, naniniwala akong na magiging malaking artista siya balang araw. Magiging successful siya. Kaya, mali, magiging.
Iba yung pinindot mo eh.
Iba ba?
Oo. Yung ano?
Ilang beses ba ako kailangan matanda mo?
Yung galon.
Ganun ba pinindot mo?
Yes, sir.
That was so hot. Smoke then fuck. I'll touch myself na.
Jam! Ito nga pala. Hindi kasi, ano ba, ano last line mo?
Ano dyan?
Ano last line mo doon? Maris, we have a problem.
Yes?
She knows na. Hindi ako nakapag-delete ng messages. I'm sorry.
What? I don't...
Ba't mo binaba?
Nagsasalita po! Ay!
Ano?
Ay!
What? What? Wala na.
Saan na, ano ko na, saan ano?
Anong ginagawa niyo dito? Hindi ba tapos na tayo, Anthony?
Jam, please. Alam ko, pero di ko naman gusto umabot sa ganito. Isa pa.
Sige dyan na yung ano.
Hindi mo ginusto. Pero ginawa mo. Niloko mo ako habang pinapaikot mo yung ulo ko. Ala, nawala tayo.
Sige, hugot. Kaya ano.
Umikot din yung ulo ko.
Maraming salamat po sa tagapanood po ng TBON Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Muli po, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta tulong po sa iba.
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.